Si Absalom, isang mahalagang tauhan sa Bibliya, ang pangatlo at paboritong anak ni Haring David na isinilang kay Maacah. Ipinanganak si Absalom noong mga 1008 BC, nang si King David ay 32 years old. Ang kanyang kwento ay kahalintulad ng isang makabagong soap opera na mababasa sa aklat ng 2 Samuel chapter 13 to 19. Kilala si Absalom sa kanyang pambihirang kagwapuhan at karisma. Sabi sa 2 Samuel chapter 14 verse 25 to 26. Wala nang hihigit pa sa kagwapuhan ni Absalom sa buong Israel, kaya hinahangaan siya ng lahat. Wala siyang kapintasan mula ulo hanggang paa. Isang beses lang siya magpagupit bawat taon kapag nabibigatan na siya sa buhok niya. Kung titimbangin ang buhok niya, aabot ito ng 2 kilo, ayon sa timbangang ginagamit ng hari. Ang pangalan ni Absalom ay nangangahulugang ama ng kapayapaan o mapayapa. Sa kabila ng magulong mundo kung saan siya isinilang, pinangalanan siya ng kanyang amang si David na mapayapa. Kung gusto niyo naman malaman ang buhay ni King David, ilalagay ko na lang ang link sa description. Ang buhay ni Absalom ay puno ng kagandahan, ngunit binalot din ng trahedya, dulot ng mga pag-aaway at kontrobersyal na mga pangyayari na humantong sa kanyang maagang kamatayan. Isa sa mga pinakamahalagang pangyayari sa buhay ni Absalom ay ang kanyang reaksyon sa panggagahasa ng kanyang kapatid na si Tamar. Si Tamar ay ginahasa ng kanilang kapatid sa ama na si Amnon. Si Amnon ang panganay na anak ni David. Sa loob ng 2 taon, kinimkim ni Absalom ang galit sa ginawa ni Amnon at pagkatapos, inihanda niya ang pagpatay kay Amnon sa isang piging bilang paghihiganti para sa kapatid niyang si Tamar. Sinabi ni Absalom sa mga tauhan niya, "Hintayin niyong malasing si Amnon, at pagsenyas ko, patayin niyo siya. Huwag kayong matakot, ako ang nag-uutos sa inyo." Kaya pinatay ng mga tauhan ni Absalom si Amnon ayon sa utos niya. Matapos ang pagpatay, tumakas si Absalom patungong Geshur, at nanatili doon sa loob ng 3 taon, malayo sa kanyang amang si Haring David. Ipinagluksa ni David ang anak niyang si Amnon sa loob ng mahabang panahon. Nang lumipas na ang pangungulila ni Haring David kay Amnon, nangulila naman siya kay Absalom. Si Absalom ay may 3 anak na lalaki at isang napakagandang babaeng nagngangalang Tamar. Tandaan din natin na may kapatid din siyang nagngangalang Tamar. Nanirahan si Absalom sa Jerusalem sa loob ng 2 taon na hindi nakikita ang hari. Isang araw, ipinatawag ng hari si Absalom. Pagdating niya, yumukod ito sa hari bilang paggalang. At hinalikan siya ni David.
Pagkatapos, araw-araw ay nagpapakita si Absalom ng kapangyarihan sa pamamagitan ng karwahe, mga kabayo, at 50 tauhan na nauuna sa kanya, nagpapakita ng kanyang impluensya at potensyal bilang pinuno. Tuwing umaga, pumupwesto siya sa pintuan ng lungsod, kung saan nilalapitan niya ang mga taong naghahanap ng katarungan mula kay King David, at pahiwatig na maaaring hindi marinig ang kanilang mga hinaing, dahil sa kakulangan ng makatarungang paglilitis sa pamumuno ni David. Si Absalom ay maingat na nagpapakita ng pagiging mahabagin at makatarungan, sinasabing kung siya lamang ang hukom, tiyak na makakamtan ng mga tao ang hustisya. Dito, banayad niyang pinupuna ang pamamahala ng kanyang ama, na tila binibigyang diin na hindi natutugunan ang mga hinaing ng mga tao. At kung may lalapit na tao kay Absalom at yuyukod bilang paggalang, niyayakap niya ito at hinahalikan bilang pagbati. Ganito ang ginagawa ni Absalom sa lahat ng Israelitang pumupunta sa hari para idulog ang kaso nila. Kaya nakuha niya ang tiwala ng mga Israelita. Sinimulan ni Absalom ang kanyang planadong kampanya upang sirain ang reputasyon ni Haring David at kunin ang tiwala ng mga tao. Matapos masiguro ang tiwala ng mga Israelita, humingi si Absalom ng pahintulot kay David na pumunta sa Hebron upang tuparin ang isang pangako sa Diyos. Pero nang dumating si Absalom sa Hebron, lihim siyang nagsugo ng mga mensahero sa buong Israel para sabihin, "Kapag narinig niyo ang tunog ng trompeta, sumigaw kayo, si Absalom na ang hari ng Israel, at doon siya naghahari sa Hebron." Ginamit ni Absalom ang pagkakataong ito upang ipahayag ang sarili bilang hari. Noong 979 BC, si Absalom ay 29 years old nang agawin niya ang trono ni David. Isinama ni Absalom ang 200 tao para pumunta sa Hebron. Subalit ang mga taong ito ay walang alam sa mga plano ni Absalom. Sumama kay Absalom si Ahithophel, dating tagapayo ni David, na nagpapatibay sa kanyang rebelyon. Habang tumatagal, lalong dumarami ang mga tagasunod ni Absalom, kaya lumakas ng lumakas ang plano niyang pagrerebelde laban kay David. Ang kanyang ambisyon ay nagtulak sa kanya na mag-alsa laban kay David upang agawin ang trono. Nang malaman ni David ang lumalakas na kapangyarihan ni Absalom, nagpasya siyang lisanin ang Jerusalem upang maiwasan ang isang direktang labanan, kasama ang kanyang sambahayan at mga tapat na tagasunod. Iniwan niya ang ilang pinagkakatiwalaang tauhan, kabilang ang mga pari na sina Zadok at Abiathar, kasama ang kanilang mga anak, upang manatili sa lungsod bilang mga tagapagbalita. Bukod pa rito, inatasan ni David si Husai, isa pang tagapayo, na manatili sa Jerusalem bilang espiya at salungatin ang mga payo ni Ahithophel kay Absalom. Pagkatapos, humingi ng payo si Absalom kay Ahithophel, dating tagapayo ni David na ngayon ay kumampi na kay Absalom. Ang payo niya ay lubhang malaswa. Pinayuhan niya si Absalom na hayagang sumiping sa mga asawang alipin ni David na naiwan sa palasyo. Dahil dito, ipinakita ni Absalom ang kanyang kapangyarihan at para hiyain ang kanyang ama sa harap ng buong Israel, at para galitin ng labis ang kanyang amang si David. Kaya nagpatayo sila ng tolda sa bubungan ng palasyo para kay Absalom, at nakikita ng buong Israel na pumapasok siya roon para sumiping sa mga asawa ng kanyang ama.
Ito din ay sinabi na noon ni Nathan kay David na mababasa sa 2 Samuel 12 verse 11. Ito pa ang sinasabi ng Panginoon, may isang miyembro ng sambahayan mo ang maghihimagsik laban sa iyo. Ibibigay ko ang mga asawa mo sa taong iyon na hindi iba sa iyo at sisiping siya sa kanila na kitang-kita ng mga tao. Pagkatapos, lalo pang tumindi ang labanan sa pagitan nina Absalom at David habang sina Ahithophel at Husai, mga tagapayo ni Absalom, ay nagmungkahi ng magkaibang estratehiya para talunin si David. Lumakad na ang mga sundalo ni David para makipaglaban sa mga sundalo ng Israel, at sa kagubatan ng Ephraim sila naglaban. Natalo ng mga sundalo ni David ang mga Israelita. Maraming namatay ng araw na iyon na humigit kumulang 20,000 na tao. Lumaganap ang labanan sa buong kagubatan, at mas maraming namatay sa panganib sa kagubatan kaysa sa mga namatay sa espada. Sa panahon ng labanan, nasalubong ni Absalom ang mga tauhan ni David at tumakas siya sakay ang kanyang mola. At habang nagpapasuot-suot siya sa ilalim ng malalagong sanga ng malaking puno ng ensina, sumabit ang ulo niya sa sanga. Dumiretso ng takbo ang mola at naiwan siyang nakabitin sa puno. Natagpuan siya ni Joab, ang pinuno ng hukbo ni David, at sa kabila ng utos ni David na huwag saktan o patayin si Absalom, pinatay siya ni Joab sa pamamagitan ng tatlong sibat sa dibdib. Pinatunog ni Joab ang trompeta para itigil na ang labanan, at upang tumigil na ang mga tauhan niya sa paghabol sa mga sundalo ng Israel. Kinuha nila ang bangkay ni Absalom at inihulog sa malalim na hukay sa kagubatan, at tinabunan ito ng napakaraming malalaking tipak ng bato. Samantala, tumakas pauwi ang lahat ng sundalo ng Israel. Ang pagkamatay ni Absalom ay nagdulot ng matinding dalamhati kay David, na nagluksa sa kanyang anak. Nang malaman ni David na patay na si Absalom, nanginig siya, umakyat sa kwarto at umiyak. Sa kabila ng ginawa sa kanya ng kanyang anak, namuo pa din ang pagmamahal at awa ni David. Labis ang kanyang iyak at hinihiling na siya na lamang ang namatay sa halip na ang kanyang anak. Namatay si Absalom sa edad na 29 years old, nang si David ay 61 years old noong 979 BC. Konting trivia lang, alam mo bang dalawang lalaki sa Old Testament ang kilala sa kanilang mahabang buhok? Ito ay sina Samson at Absalom. Kapansin-pansin, ang kanilang buhok sa kalaunan ay humantong sa kanilang pagkamatay. Gumawa si Absalom ng monumento para sa kanyang sarili na mababasa sa 2 Samuel 18 verse 18. Noong nabubuhay pa si Absalom, nagpatayo siya ng monumento para sa sarili niya sa lambak ng hari dahil wala siyang anak na lalaki na magdadala ng pangalan niya. Tinawag niya itong monumento ni Absalom at hanggang ngayon ito pa rin ang tawag dito. Sinasabi ng MacArthur Study Bible, mayroong ngayon na isang monumento, isang libingan sa lugar na iyon na tinatawag na libingan ni Absalom.
kung saan dumudura ang mga Orthodox na Hudyo kapag dumadaan. Ang monumento ay itinayo ni Absalom noong nabubuhay siya bilang parangal sa kanyang sarili. Ang monumento ni Absalom, na tinatawag ding haligi ni Absalom, ay isang sinaunang monumental na libingan na inukit sa bato at may konikal na bubong. Matatagpuan ito sa lambak ng Kidron sa Jerusalem. Ganito naman ang itsura sa loob ng haligi ni Absalom. May contradiction ba sa 2 Samuel chapter 14 verse 27 at sa 2 Samuel 18 verse 18? Ang sabi kasi sa 2 Samuel 14 verse 27 na may tatlong anak si Absalom na lalaki, ngunit sabi naman sa 2 Samuel 18 verse 18 ay wala siyang anak na lalaki. Para sa akin, parehong tama ang mga pahayag. Mahalagang nabanggit sa 14 verse 27 ang pangalan ng anak na babae ni Absalom na si Tamar, ngunit hindi binanggit ang mga pangalan ng tatlong anak na lalaki ni Absalom. Marahil ay namatay ang mga lalaking anak sa murang edad, kaya't hindi na itala ang kanilang mga pangalan dahil wala silang naiwang lahi. Dahil dito, nagtayo si Absalom ng isang monumento sa walang saysay na pagtatangkang ipagpatuloy ang kanyang pangalan, sapagkat wala siyang mga anak na lalaki na maaaring magdala ng kanyang pangalan ng pamilya. Ano sa palagay mo? May anak ba si Absalom na lalaki o wala? Paki-comment mo naman kaibigan para malinawan ang karamihan. Ano nga ba ang matututunan natin sa kwentong ito? Bagamat isinilang siya na may magandang hitsura, tila hindi nakamtan ni Absalom ang kapayapaan. Kahit gaano pa kaganda ang ating pinagmulan, mga biyaya, at talento, ang mundong ito ay walang kasiguruhan para sa kahit sino. Ang tanging pag-asa natin ay kay Kristo at ang kanyang kapayapaan. Si Absalom ay nagnanais na maging hari agad at hindi makapaghintay. Bilang mga magulang, nais natin ang pinakamaganda at kung ano ang makakabuti para sa ating mga anak at mahal natin sila sa kabila ng kanilang mga pagkakamali at pagkukulang. Ngunit malungkot para sa atin na makita silang nasasaktan at mamatay bago pa tayo. Bagaman dapat nating tandaan na ang lahat ng kanyang ginawa ay dahil sa kayabangan at sama ng loob laban sa kanyang ama. Dahil sa dalawang salik na ito, nawala sa kanya ang lahat, kabilang ang kanyang buhay. Higit pa rito, pinapaalala sa atin ng kwento ni Absalom ang biyaya ng Diyos. Masasabi nating nasasaktan ang Diyos tuwing tumatalikod tayo sa Kanya at nananatiling nasa kasalanan. Ang kwento nina Absalom at David ay nagpapaalala sa atin kung gaano natin kailangan ang isang tagapagligtas at kung gaano tayo pinagpala na magkaroon ng pagkakataon na tanggapin ang biyaya ng Diyos. Maraming aral ang maaaring makuha mula sa kwentong ito, ngunit ang buod ay huwag maging mapagmataas. Sabi sa Filipos 2 verse 3-4, huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o sa paghahangad na maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin niyo kundi ang kapakanan din ng iba. Kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mong kalimutan i-like, share at mag-subscribe ka na din sa ating channel. Maraming salamat at God bless!